Isang libong pisong monthly subsidy para sa mga solo parents, hindi pa naibibigay ng karamihan sa mga L G U.
Eh, may sumbong sa'yo, di ba?
Oh, di, di.
Ito, yung mga marami, oh.
Diyan oh, sa action center natin, lumapit yung mga solo parent. Akala daw nila every other month.
Yun.
At akala nila five hundred pesos lang talaga.
Isang libo pala.
Isang libo.
Kada buwan.
Sabi sa batas, sa R A one one eight six one o yung Expanded Solo Parent Act, Welfare Act pala.
Oh. Oh.
Aha. Nasa linya si D S W D Assistant Secretary Irene Dumlao. Magandang umaga po, Asec Dumlao. This is Erwin Tulfo and Aljo Bendijo. Ma'am, good morning.
Magandang umaga po, Cong Erwin. Magandang umaga din po, Sir Aljo.
Morning.
And of course, magandang umaga po sa lahat ng sumusubaybay ng inyo pong programa.
Ayon po sa R A one one eight six one o yung Expanded Solo Parent Welfare Act na pinirmahan po noong two thousand twenty-two, one thousand every month for a solo parent hmm. na earning not more than ay uh, nasa minimum wage or below minimum wage per month. So, pero yung ibang uh, agencies na, yung uh, L G U na dapat magbigay sa kanila ng uh, subsidy, uh, ASEC, eh hindi naman daw tinutupad, parang five hundred pesos every other month. At ang reklamo, dito mismo sa N C R yan, ma'am, hindi fourth or fifth class municipality, kundi mayamang lungsod, uh, ASEC uh, Dumlao.
Mayayaman.
Yeah, Cong Erwin, unang-una, maraming salamat po sa pagpapabot sa amin ng impormasyon na yan. Uh, of course, the Secretary will be very interested to know this para po uh, makapaggawa rin tayo, no, ng konsultasyon, another round of consultation with uh, the uh, local government units.
Mm-hmm.
Uh, i-clarify ko lamang po, Cong Erwin, uh, batay po sa inilabas na memorandum circular din ng D I L G pertaining to the one thousand subsidy nga po, uh, nakasaad nga na uh, for the fifth, uh, fifth to sixth class o lower municipalities, gayon din po yung five hundred municipalities na may highest poverty incidence, maaari po nilang i-allocate yung appropriate amount of subsidy per qualified uh, recipient.
Mm-hmm. Tama po. Mm.
Actually po, pwede nga po yan na lower than one thousand pesos.
Mm-hmm.
Depende po doon sa allowable allocation under the respective uh, gender and development budget.
Oo. Mm-hmm.
But yeah, ito po yung tinitingnan din natin while of course gusto po natin talaga na maibigay yung subsidiya para sa lahat ng ating mga solo parents.
Hey.
We'd also want to help the local government units nang sa gayon magampanan nila itong tungkulin po na ito.
Uh-huh. Kaso, kaso ASEC, Metro Manila.
Mm.
Yung mga kilala mong mga lungsod ang nagbibigay ng five hundred pesos every other month.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hindi po yung fifth at sixth class ang nirereklamo.
Mm. Oo.
Metro Manila, ASEC. So, I, I don't think hindi kaya po ng mga mayayamang lungsod sa Metro Manila na magbigay ng, hindi naman lahat ng solo parent eh qualified dyan.
Oh.
Yung iilan lang, yung mga hindi nakakatanggap, Aljo, ng mga four piece, yan ay pasok dyan at dapat below minimum wage sila.
Hmm. Oho.
Tama po ba, ASEC uh, Dumlao?
Ah, tama po kayo, uh, Cong Erwin, naka, nabanggit din po iyan doon sa circular at din sa I R R nung batas na yung nga pong solo parents na nag-earn na ng minimum wage and below, ang maaari lamang pong makatanggap dito.
Mm. Mm-hmm.
Gayon din yung mga, uh, solo parents na hindi po tumatanggap ng ibang government assistance from, uh, uh, government, uh, agencies. Ano po. But just the same, uh, Cong Erwin, tulungan sa mga L G Us nang sa gayon, ma-, maibigay naman po, no, yung karampatang, uh, subsidiya and assistance para sa ating mga solo parents.
Mm-hmm. Alright.
D S W D being, uh, lead nga po dun sa Interagency Council ay talagang nakafocus on the implementation of this law. Makakaasa naman po kayo kung gaya po ng, uh, nabanggit na rin ni Sec uh, Erwin nung huli niyo siyang nakapanayam na, magkaka-, na magkakaroon po, po ng konsultasyon.
Mm-hmm.
Ang D S W D May fourteen, nagsagawa ng consultation ang A C M C at, uh, yun nga po na nabanggit sa mga member agencies na dapat talaga magpalabas na po ng mga guidelines on this.
Ayun. Opo. Aha.
Again, we're very thankful for informing us para nang sa gayon ma-, uh, tugunan ito ng ating pong ahensya.
Yeah.
Wala pa man, uh, Sec Irene, kami po ay nagpapasalamat na ni Bay Aljo sa magiging hakbang na ito ng D S W D with uh, Secretary uh, Rex Gatchalian. Salamat po, ma'am, for joining us this morning. Magandang umaga po.
Maraming salamat din po sa pagkakataon niya ibinahagi po sa D S W D.
Yeah.
Mabuhay po kayo at magandang umaga.